Amen. Yan, magandang, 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 <laughs> magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen? Ayan, today is Thoughtful Thursday. O, oh, di ba? Nakaisip na. <laughs> Araw ng Huwebes at ako pa rin po ang inyong mga kasama ngayon, ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya R J. Samahan niyo po ako at sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero bago po tayo magsimula sa ating uh, pagninilay, ya, tayo po muna ay manalangin ng ating favorite prayer sa feast, ang Novena to God's Love. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang ating pong ebanghelyo ay mula po kay San Lucas chapter eleven verses fourteen to twenty-three. Minsan, pinalayas ni Jesus ang isang demonyong pipi sa isang lalaki. Nung napalayas ang demonyo, nakapagsalita ang lalaki at bumilib ang mga tao kay Jesus. Pero sabi ng ibang tao, nakakapagpalayas yan ng demonyo dahil kay Beelzebul, yung leader ng mga demonyo. May ibang tao na gustong itest si Jesus, kaya nag-request sila ng himalang galing sa langit. Pero alam ni Jesus kung ano ang nasa isip nila. Kaya sinabi niya sa kanila, kung naglalaban-laban ang mga tao sa isang bansa, babagsak yon. At ang pamilyang sila-sila ang naglalaban ay mawawasak. Kung kinakalaban ni, ni Satan ang sarili niya, paano mananatili ang kaharian niya? Sinasabi niya niyong nagpapalayas ako ng demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul. Kung nagpapalayas ako ng demonyo ng mga demonyo sa tulong ni Beelzebul, sa kaninong authority nagpapalayas ang mga tagasunod niyo? Sila na rin ang magpapatunay na mali kayo. Nagpapalayas ako ng demonyo sa kapangyarihan ng Diyos. Ibig sabihin, dumating na ang kaharian ng Diyos sa inyo. Pagkumpleto sa armas ang isang malakas na tao at binabantayan niya ang bahay niya, safe ang property niya. Pero pag inatake, tinalo siya ng mas malakas na tao, kukunin siya sa kanya ang mga armas na inaasahan niya at paghahati-hatian ng mga property na inagaw sa kanya. Ang hindi ko kakampi ay kalaban ko, at ang hindi ko kasama mag, nag, nag-ipon ay nagkakalat.
Lord, yan, sa araw po na ito, salamat. Maraming salamat sa iyong biyaya, salamat sa iyong pag-ibig, salamat sa iyong pagmamahal. At Lord, naway marinig namin ang iyong mensahe sa aming buhay para sa araw na ito at maibahagi namin ito sa aming kapwa. Gabayan niyo po kami, Lord, sa kapangyarihan ng iyong ngalan, sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa lahat na ito at lahat ng ito, dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan, napakaganda na ating pagninilayan na I would like to believe meron ka ring reflection patungkol sa ating gabay, ano? Pero pa- <laughs> patungkol sa ating ebanghelyo pala. <laughs> Nagkakahalo-halo. Anyway, ayan. Ako po isa lang to, gusto kong tuunan ng pansin dito, no. Tinetest siya nung mga tao, nung ibang tao. Gusto siyang hingan ng mga signs and wonders, di po ba? Pero hindi siya nagbigay. Hindi niya, kumbaga hindi niya quote-unquote pinatulan. Ito po yung aking take, ano? Ikaw ba may mga pagkakataon sa, sa iyong buhay na, o sige nga, kung talaga ikaw ay anak ng Diyos, kung ikaw, ikaw talaga ay anak ng Ama, sige nga, patunayan mo nga, di ba? Sige nga, kung ikaw talaga yung magaling, sige nga, sige nga, sige nga, sige nga, kung matapang ka nga, sige nga, sige nga, sige nga, di ba? May mga ganyang budol, may mga ganyang buyo na naririnig na nangyayari sa ating buhay. Ang tanong, pumapatol ka ba? O, di ba? <laughs> Pinapatulan mo ba? 'Di ba? Pero si Lord, hindi niya hindi siya pumatol, hindi wala siya kailangan patunayan sa kanila. 'Di ba? Kasi alam nila yung nasa puso, parang, oh, sige, sige nga kung talaga, patunayan mo nga, eh, maniniwala kami. No, hindi niya kailangan patunayan sa kanila. May mga pagkakataon sa ating buhay na may mga quote-unquote budol, buyo na, na bumabat, bumabagabag sa ating buhay. Sige nga, kung magaling ka nga, mag-resign ka nga. 'Di ba? Sige nga, kung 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 talagang uh, matalino ka, sige nga, uh, huwag kang mag-review, 'di ba? Wag, sige nga kung ano, kung kung magaling ka nga talaga, sige nga eh ano, 'di ba? Kung matapang ka nga, hawakan mo yung tenga. Ayan yung mga bata kami noon, eh, ganun. Hawakan mo nga yung tenga, hawakan mo, pitikin mo nga yung ilong, <laughs> ganun. 'Di ba? Walang kailangan patunayan. Minsan, kaya kailangan kaya ka, kaya ka pumapatol, o bato-bato sa langit ang tamaan, wag may bukol po ah. But this is what I think and what I believe in. Kaya ka pumapatol, bakit? Kasi tinamaan yung ego mo, tinamaan yung pride mo, tinamaan kumbaga yung yabang mo, <laughs> di ba? Grabe tong, uh, papatunayan ko nga, eh magaling talaga ako eh. Pero alam mo kapatid, sa totoo lang, wala kang kailangan patunayan sa ibang tao. Mas kailangan mo patunayan sa sarili mo. Hindi sa ibang tao, ginagawa mo dahil kaya mo, ginagawa mo dahil alam mong tama, ginag- alam mo yung sa sarili mo, kailangan mo patunayan sa sarili mo. Hindi dahil sa ego mo, hindi dahil sa pride mo, pero dahil sa pagmamahal mo sa sarili mo. Gusto, kumbaga, gusto, may gusto kang makamit sa buhay, hindi dahil may gusto kang patunayan sa ibang tao, hindi. Dahil gusto mong patunayan sa sarili mo na kaya mo. So tatanungin kita, bakit mo ba ginagawa yung ginagawa mo? <laughs> Di ba? Meron ka bang gustong patunayan sa iba? O dahil may gusto kang patunayan sa sarili mo? Di ba? Baka, ano pinagkaiba nun? Pag may pinapatunayan, ito, ito po yung aking pagkakaintindi, no? Yung reflection ko. Pag may, katulad ni Jesus, di niya kailangan patunayan. Alam niyang anak siya ng Diyos.
Alam niyang anak siya ng Ama. Diba? Pero yung mga bumabagabag sa kanya, yung mga bumubuyo sa kanya, yan, patunayan mo, patunayan mo, patunayan mo. Hindi siya nakinig doon. Hindi siya nagpadala. Hindi siya nagpabudol o nagpabuyo. Dahil alam niya, siya ay anak ng Diyos. In one way or another, mga kapatid, baka sa pagkakataon sa iyong buhay, nakakalimutan mong ikaw. Ikaw, yeah, ikaw, ikaw itong nanonood. Ikaw itong nakikinig. Baka ikaw nakakalimutan mo, anak ka ng Diyos. Diba? Feeling mo tuloy, may kailangan ka patunayan bago ka patawarin, bago ka mahalin, bago ka tanggapin. Pero ikaw lang mismo sa sarili mo, may kailangan ka patunayan sa sarili mo. Patunayan, kailangan mo matanggap muna na ikaw ay anak ng Diyos. In one way or another, sa ating mga pangarap sa ating buhay, may kailangan ka patunayan sa sarili mo. Ano yon? Ano yon? Yun yung sagutin mo. Ano bang dapat mong patunayan? Hindi po ba? Ayan. Tayo po ngayon, tayo po ngayon ay manalangin. Lord, I receive every blessing, every miracle, and every healing that you want to give to me today. And because of this, I will become a rich blessing to others. Lord, I surrender my future to you. I place my entire life into your hands. I also surrender my family and friends into your care, knowing that you love them more than I can ever love them. I know and I believe that all of these dreams that you planted in my heart will come true in your time for your glory and honor and praise. I pray all this with a trusting heart in Jesus' name. Amen. Lord God, today, salamat Lord sa mensahe mo. Ano man na kailangan namin patunayan, Lord, hayaan mo patunayan namin sa sarili namin. Hindi dahil sa ibang tao. Dahil alam namin anak kami ni Lord, anak kami ng Ama, dahil alam namin sa puso namin na kaya namin. At lahat ng ito, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan mo. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ayan, panahon na naman po na aming pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Pagsama sa akin pala. <laughs> Salamat po sa patuloy na suporta. Salamat po sa patuloy na pag-like, pag-share, pag-follow. Ayan, pa, patuloy lang po kayong uh, magsubaybay para po dito po sa ating pang-araw-araw na paglalakbay sa pagninilay. Ako po ulit si Kuya R J. God bless you. God is in you. Continue shining His light. Be a blessing. God bless. Bye.